Naisaw yung ayan oh. Tina. So, magandang umaga sa inyo mga idol. So, update ko kayo kay ayan, Waki. So, ayan. Maaga pa mga idol. So, ito may tinapay tayo. Kainin natin ng tinapay. Ayan. Tinapay lang muna siya sa umaga. Ak, ak. Ayan na. Ito mga idol, yung dragon fruit na pinakain natin kay Batman, oh. Halos ubusin ni Batman. Paborito pala nila yung dragon fruit. Oh. Di na nangalahati yung natira. Grabe pala si Batman pakainin. Ito yung mga dumi niya, oh. Dragon fruit pa rin. <laughs> Bali kag kagabi nung na i kuha natin siya, yung latest upload natin, dyan siya mga idol, oh. Diyan ko siya nakita. Pababa na siya, tapos lumipad na lang dito. Pero kapag umaga nga, hindi mo siya makakahanap. Hmm? Diyan. Wala kang makikitang Batman dyan. Makukuhan mo naman, oh. Makikita mo naman na walang paniki dyan sa taas. Hindi ko alam, baka dito siya sa mangga. Lumilipad lang papunta dito sa mulabi na to. Tapos papunta na naman siya dito.
Pa, pa, inuman ito dito.
Yan mga idol, oh. Itinago yung pagkain niya tapos hihingi na naman. Mm. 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 Tago na naman, ho. Mm. Lok-lok. <laughs> Para tago lang, ano. Yan pa mga idol, yung isa kong alaga, oh. <laughs> Pagkape, pag nagkakape ka, puro mga pasaway. Yan ang isa, oh. Mm. Mm. Meng. Oh.
Mon! Tawagan na si Ruting.
Pakuanod na yan pa.
Taod-taod na.
Taod-taod na mo.
Mm. Saan kaya tinago yung tinapay yung mga idol? Ak, ak.
Eh, ito lang isa ba?
Okay, hindi pugar niya kay. Mm.
Nga pang
Mga idol, oh. Mm, pareha lang yung dalawa.
Leng, mabakal kasi itong banglos ng dirak ko.
Mm.
Tagpira?
Pag two hundred.
Ano dala? Nakapira ka man?
two fifty.
<laughs> Oh, iba ka lala.
Mm.
Kay, kay. Tagya, napulo la. Sus, ada na si, yung asawa ni ano na Doromon. Si Nano Estro. Si,
Tat na, hali na.
ano? Sa school? Si Clyde. Si Didi. Isa, asawa ni. <laughs> Ah, de, na. Sige naman ang kabnet.
Mm, yan mga idol, oh, humihingi ng pagkain, oh. Pero binigyan na yan.
Ay, Kuya Dudong. Kita ang kak oh, kay nagpangablit. Kay nagpangablit ang kak. Ipakablit ang irong ni is.
Ano
Kay si Onon.
Eh, sulod talaga sa ako ng saging.
<laughs> Magkakaan.
Hindi ang kabit pa sa nang nagakaon pa.
Si Waki, dito sa taas, oh.
Danila!
Nasabi.
Danila!
Abrihin na lang ito, ho.
An saging, eh, ano nito?
Ay, no.
Ano, eh, ikapihan niya? Ah?
Yan mga idol, yung mga maliliit pa na manok, oh. Di naman kinukuha niya ni uh, Waki. Parang nasanay na siya na sa nakita niya palagi dito yung mga sisiw na yan. Hindi niya naman kinakain. Yeah. So ganyan yung mga idol kapag umaga.
Na, matukos gani na si... <laughs>
Present palagi ito pag umaga kasi nag-aantay ito ng kape at saka tinapay. So ayan yung kape niya. Ininuman niya na yan. Yun yung tira ko.
Ay, niya, niya, kuan ho,
Uh, tingnan niyo yung pusa mga idol, oh.
niya, niya ho.
Hingi pa rin ng hingi. Agay, hindi puta.
Sa akong gintukaan akong likod.
Sabi mga idol, ah, pakakainin na natin si kung ano, gutom na gutom. Balik kagabi mga idol, nung nakuha na, nakuha na natin siya, na rescue natin doon si Lawiswis. Kuha lang yung pinakain ko sa kanya, yung isaw, apat na isaw yung, ayan oh. Oh. Gutom na gutom yan. Bali, sa mga hindi pa naka kuhan kay Lawiswis mga idol, bali nakakulong siya ngayon kasi patatabain muna natin to mga idol kasi payat na payat si Lawiswis kasi nga nung pinakawalan ko siya dito sa bahay, kasi dito hindi naman to nakatali dito. Nung pinakawalan ko siya, hinabol siya ni Waki. Kinukulit siya ni Waki. Ang problema, hinuli pala siya. Hinuli pala siya kaya hindi nakabalik. So, kinulong pala to si Lawiswis. Ang problema lang, yung pinapakain sa kanya mga idol, kanin tsaka kamuting kahoy. Yung nakita ko doon na pinapakain sa kanya, hindi naman kumakain to ng kamuting kahoy tsaka kanin. So ayun mga idol, hindi pa yan kakain hanggat may tao. Hanggat andyan pa yung tao kasi parang ayaw niya na kuan na may tumitingin sa kanya. Oh, ayan yung bully oh. <laughs> Ito yung bully. Ayan na si Lawiswis. Payat na payat na yan mga idol. Bale, patatabain muna natin yan mga idol. Siguro one week o two weeks. Pag mataba na talaga siya, saka natin to i-release. I-release ko talaga to sa malayo. Hindi na dito sa amin. Hindi dito. Pwede naman sana natin i-turn over to sa D N R. Ang problema lang mga idol, malayo din yung D N R. Nasa city pa. Tapos, hindi rin ako pwedeng magmotor kasi wala akong lisensya. Wala akong lisensya, baka mahuli pa ako. Grabe pa yung bayaran natin. Tsaka malayo sa kwanto. Malayo tayo kasi sa city. Pero okay naman siguro to. Pakakawala, i-release natin to pag mataba na siya. Hindi kagaya nung dito sa akin, ilang kuan lang napataba ako agad to. Tabang-taba. Mataba na dati si Lawiswis dito. Tsaka maliksi siya dati, maliksi, maliksi siya. Ngayon, kuan, payat na payat yan. Ayaw niya pang kumain hanggat may andito pa ako. Hanggat andito pa ako, hindi pa yan kakain. Agay, ah! Grabe si Waki. Eh, sige. Dumadapo sa likod ko.
Yan mga idol. Ito naman yung kuanan ni Waki. Dito ko sila dati kinukuan mga idol. Kinulong, dito ko sila kinulong dati. Dito ko sana sila yung sabi ko na itlogan nila ni Aki. So sanay siyang pumasok dyan sa kuan na yan. Pero kapag gabi hindi naman siya dyan natutulog. Sa mga kahoy na siya. Kaso umaga, pag umaga, yun, makukulit talaga to kasi humihingi ng kuan, humihingi ng pagkain, tinapay. So ayan mga idol, hayaan muna natin si kuan dyan, lawiswis. Oh, gutom na gutom oh. Hayaan na muna natin. So, so. Up, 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 up. Up, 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 up. So ito to, tagas ko na. Kung ko na pusingan na dayon. Ito tayo semana. Ito na kay. Kinuhan ko pa yung kita ako nag muna ko. Oo, semana. So ayan mga idol. Sasara muna natin to dito.
Madali lang ito patabain mga idol. Kukuha lang natin to sa pagkain para tumaba kaagad siya. Yung nga pala mga idol, ito, itong kuha na to, ganitong klaseng lawin. Ang paborito talagang pagkain nito mga idol, mga bangus. Sa totoo lang mga idol, bangus tsaka yung mga sisiw. Sisiw ng manok. Ito yung magaling manghunting ng mga bangus, itong kuha na to, ibon na to. Sa mga fish pan to naglalagi, sa ibabaw ng fish pan, napakagaling nito mag-dive. So lagi ko tong nakikita sa dito kasi may mga fish pan dyan sa baba namin. So ito yung mga nagro-roving, nagra-round sa taas ng fish pan. Ganitong uri ng lawin. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Lawiswis. So update update ko na lang kayo sa kanya.